Kung nails pa nga ang hanap mo at ang nails pa ang usapan, i-recommend ko ang aking asawa syempre. Tumatanggap kami ng mga kliyente na home service. At alam mo ba na ang aming kliyente ay estudyante ng Fatima University? Dahil nga mura at quality at talaga namang sobrang budget meal ng aming singil. For only three hundred fifty ay talaga namang okay na okay na ang kuko mo. Pero pag adult at talagang merong kakayahan ay limandaan. At ito nga pala ang gawa ng aking asawa one month ago na kay Lala. Wala naman talaga akong alam sa pagmamanicure, pedicure, or kahit anong nails papaya. Pero kung sa mura, eh dito ka na sa asawa ko. Eh talaga namang pag pumunta ka ng mall, ay talaga namang mapapaaray ko. Naisip lang namin, parang ang gandang pagtagpuin ng coffee shop at nails spa. Ano kaya sa tingin mo? So transition, let's go! For more information kung gusto mong magpa-nails, e-comment mo lang ang iyong Facebook account at ikaw ay aming kukontakin. Thanks for watching mga kamangga at nasayang ko na naman ang oras mo. Let's go!